Alam mo ba kung bakit tinatawag na Marine Battalion Landing Team o M B L T ang mga Marines? Simple lang, dahil ang core mission ng Philippine Marine Corps ay amphibious operations. Ibig sabihin, trained silang lumaban at mag-operate mula dagat papuntang lupa. Kaya bawat Marine Battalion ay hindi lang basta infantry unit. May kasama silang artillery, reconnaissance, combat support, at service support, kumpleto bilang isang team. Ang tawag na landing team ay galing sa konsepto na handa silang i-deploy saan mang bahagi ng bansa, lalo na sa mga isla at coastal areas, kung saan kailangan ng mabilis at matibay na puwersa, andun ang Marines. Kaya hindi lang sila ordinaryong sundalo, sila ay isang combined arms team na kayang magsagawa ng operasyon sa dagat, sa lupa, at sa mga critical na lugar kung saan unang kailangan ng depensa ng bayan. Sa madaling salita, tinawag silang Marine Battalion Landing Team. Dahil sila ang spearhead, unang dumadating, huling umaalis, at laging handa sa anumang laban para sa kapayapaan at kaligtasan ng ating bansa. Yan ang Marines. Yan ang Marine Battalion Landing Team.